Good morning mga kapaps. Aga patadig lagaw-lagaw sa aton nga palayan na. Update lang ni sa akon nga tanom nga palay. Uh, eleven days na ngayong July, ano ngayon, sixteen, uh, fifteen or sixteen, basta eleven days na ngayon mga kapaps. So aga pa tadi sa aton nga palay, nagdayan-dayan na. So may ari kita di sulitan. And danaw, kay pero lagi-lagi lang to na abot ka tubig baha halin sa suba. Hmm. So mo ni update sa akon nga sab sabod na palay o direct seeding. Uh, direct seeding natin to mga kapaps. So, maganda na rin yung buhay. Kahit uh, medyo hindi siya makapal. <laughs> Libot-libot, ikot anay kita di. Pag uwi, magkape tayo. So aga pa tadi sa Uyapad. Hmm. Update lang ito ng palay ko na eleven days. Ang variety pala ng palay ko mga kapaps ay five eight at saka two two two. Dalawang variety itong itinanim ko dito nga palay. Yan, dito kasi nag-spray ako dito kahapon. Nag-follow up spray ako sa para sa damo kay marami siyang damo. At saka yung dito. Yan, nag-follow up update din ako dito ng pang-spray sa damo kahapon. Kaso lang lagi inuulan. Pagka-spray ko pagkahapon, inaabo, na, umuulan na yun. Tapos baha pa. Yan, update sa aking uh, tanim na palay. Sa maaga pa. Wala pala size eh. Ikot-ikutin muna natin yung ating taniman. Baka may mga damage damage kita diri nga makita. Yan, ano. May dahon ng dahon ng niyog nahulog. Ah, bagsakan yung palay natin. Eh, wawa ang palay natin. Tanggalin natin to. Ayan.
Si sira yung palay natin. Kaya dapat tadi. Yeah. Aga pa tadi naglibot sa aton tanom. Ay, hindi pa ta makakapokus dito sa garden ta. Sa pagtatanim ta ng gulay kasi dito, dito inaatake ng mga kan ibon. <clears throat> Dami palang bungot-bungot to dito. Hindi ko na paluapan to kahapon ng spray. Kasi nga naubos na yung pang-spray ko. Oh, ah. Saan? Aga pa tadi sa uyapad. <clears throat> Aga pa tadi libot-libot sa aton uh, sabog or tanim. And good morning lang dyan sa tanan ah. Ito na yung laban lang pag farmers ka. Sama-sama din tong aso ko, oh, si Sam. Hindi dyan nahiwalay sa akin kahit saan akong punta. Once lang na pag pumunta ako sa bayan, hindi na yan sasama. Pero pag mga dito-dito lang, nakabuntot lagi yan eh. Yan. Bata pa yan eh, oh. Si Sam. Laging nakabuntot sa akin. Ay.
Libot-libot tadi anay sa aton nga yapad. Aga pa'y kalapati ito. Oh. Ito liset nga kalapati dya. Ito tao pa nang anong baha ya. Sabod ta aga pa kayo dyan nagkutkot ka tanom ko. At mga kalapati na to eh. Aga pa sila to. Ito mga kalapati na yan. Aga pa ang kalapati. Hmm. Aga pati nyo di sa uyapad ah. Malaka-laka na nga sabog ko gina, gina balik-balik nyo pa. Aga pati nyo di sa ako niya. Nga uyapad. Ikot-ikot tayo. Ay, sili-sili oh. Ah, patay. Laki. Oh. Ah, tawagin ito ay igat. Laki oh. Patay siya na patay. Hmm. Ayan. May napatay na sili-sili. Ba, laki. Baho. May namatay na sili-sili. Ito yung halit dito sa amin eh. Kasi binubutas nila yung mga pilapil. Hindi ka makapag-stock ng tubig pag nag-stock ka ng tubig. Kasi binubutas naman ng sili-sili or igat. Dami kasi rito. Pero okay naman kasi kinakain nila yung mga kuhol. Wala nang kuhol ngayon dito sa palayan kasi nga kinakain nila. Yun nga lang. Eh, pag nagsara ka naman ng tubig sa pilapil, sa palayan mo, hindi ka makapag-ipon ng tubig. Gawa nga na maraming butas yung pilapil. Ito binubutas nila. Tsaka doon naman sila tumitira.
So yun lang po ang update dito sa sa aking uh, tanim na palay mga kapaps. So bye bye and thank you for watching mga kapaps, and good morning.